Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Inoue, may bagong plano. Casimero versus Inoue, matutuloy na? Pag-usapan natin yan mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So matapos nga po mga ka-Flash, madepensahan ni pound for pound rank number three sa buong mundo at kasalukuyang undisputed world champion sa Super Bantamweight Division na si Naoya the Monster Inoue ang kanyang mga titulo kontra kay Ye Jun Kim, ay sinabi nga po ni Inoue at ng kampo nito na magkakaroon pa si Inoue ng tatlong laban ngayong taong twenty twenty-five at yan nga ay sa buwan ng Abril kontra kay number one sa W B C na si Alan David Picasso. Ang kasunod nga po nito mga ka-Flash ay sa buwan naman ng September kontra kay interim champion sa W B A na si Murodjon Akhmadaliev at ang huli nito mga ka-Flash ay sa buwan ng December kontra naman kay Nick Ball na kampiyon sa W B A Featherweight Division na ang venue ay sa Saudi Arabia. Subalit ngayon nga po mga ka-Flash ay nagbago na naman ang plano ni Inoue o ng kampo nito na kung saan ayon nga po sa report ng The Ring Magazine, sa buwan nga raw ng June magbabalik si Inoue sa ibabaw ng lona kontra kay Alan David Picasso sa Amerika at sa buwan naman ng September ay magbabalik nga raw ito sa kanyang balwarte sa Japan. Subalit hindi na nga po niya dito nabanggit sa kung sino ang kanyang makakalaban. Pagdating naman nga po sa buwan ng December ay lalaban nga ito sa Riyadh season ni Turki Alalshikh sa Saudi Arabia. Dito ay hindi na naman nabanggit ang pangalan ni Murodjon Akhmadaliev. Kaya dahil dito sa panibagong plano ni Inoue ay asahan po natin na sasabog na naman dito sa galit ang kampo ni Murodjon Akhmadaliev at ang promoter nito na si Eddie Hearn, na kung saan sinabi na nga po ni Eddie Hearn ay dapat tanggalin ng araw sa listahan ng pound for pound itong si Naoya Inoue, na dahil nga po yan mga ka-Flash sa patuloy umano na pag-iwas ni Inoue kay Murodjon Akhmadaliev ng dalawang beses matapos ipag-utos ng W B A. Subalit ngayon sakaling hindi pa rin matuloy ang labang Inoue versus Akhmadaliev sa September at December ay ito na nga po ang magiging ikaapat na beses na aatras na naman si Inoue kontra kay Murodjon Akhmadaliev. So kung ganito nga po mga ka-Flash ay mukhang dito na papasok na may posibilidad na maikasa na ang matagal nang inaasam-asam ni former three Division World Champion Angas ng Pinas John Riel Quadro Alas Casimero versus Naoya the Monster Inoue. Dahil kung matatandaan nga po natin mga ka-Flash, humingi na nga po ng tulong si Casimero kay eighth Division World Champion Manny Pacman Pacquiao na asikasuhin nito ang laban versus Inoue, kasama pa dito si Chavit Singson. Na dito naman sa update ni Casimero ay sinabi nito na abangan nyo lang kami mga boss. Pagtapos ng birthday ko, tatrabahuhin ko na to, promise. At ngayon naman, sinabi pa ni Casimero sa kanyang official Facebook page na Quadro Alas, it's my boy, na malapit na ako magbalik. Para naman sa nangyaring pagban kay Casimero sa bansang Japan dahil sa nag-overweight ito versus Saul the Beast Sanchez ay matatapos na nga po ito sa October seventeen, twenty twenty-five, kaya may posibilidad talaga ngayong taon ng Casimero versus Inoue basta bumalik lang si Casimero sa M P Promotion. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano bang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash T V.
Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Ito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.